Good morning everyone! Welcome back sa aking channel guys. Ito na naman ako guys. Ipapakita ko lang yung small garden namin ulit. Ayan. So ito yung nung isang araw binidyo ko, 'di ba? So parang may sira siguro yung bulaklak na ito guys. So hindi na siya lumaki. Oh, pero tingnan niyo oh. 'Di ba? Ang dami niyang mga ano ito. Ayan, mamumulaklak pa lang siya. So, ayan, tingnan niyo naman, oh. 'Di ba? Ang ganda na. Open na siya, pero parang may sakit. Ang ganda niya. Ang tataba nila, guys, oh. Ayan. Ayan, habang nag-aalmusal ako, nagkakape, nag-tea ako at siya, nagawa ko ng sandwich. Ayan. Diba pinakita ko to nung isang araw, lanta na siya. So may bago na ngayon. Yung nakaraan, hindi pa open. Ngayon open na siya. Ah, diba? Ang laki na niya. Nung isang araw, ang liit lang niyan. Oh. Ang ganda ng pag, ano, ng rose. So ayan siya guys. Ang ganda ng rose. Tingnan nyo naman, oh. Oh, ang ganda. Naman talaga yung pati yung bulaklak doon sa dulo. Ayan. Ayan, di ba? Maganda siya. Thank you for watching, guys. Salamat sa inyong lahat. At saka matagal ako hindi nakapag-upload. Ayan, ngayon lang ulit. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, guys, subscribe nyo na ang aking channel at click nyo lang ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new vlogs, new uploads. Ayan. Thank you. Ayan, guys, sobrang init. So, meron akong ginawang ano dito. Meron akong tinimplang tea. Dito ako nakaupo. Yan. Meron akong tea at saka sandwich. Yan. Dito ako sa init. Oh, diba? Ganda ng view. Yan. Thank you everyone. Bye-bye.